Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video ay magluluto tayo ng crispy pata. Ang lulutuin natin na crispy pata ay mahigit 1 kilo. Intro muna tayo, guys. Una natin gagawin ay linisan at hugasan ng mabuti ang pata ng baboy. Pagkatapos natin linisan at mahugasan, itabi muna natin at magpakulo na tayo ng tubig. Tama po ang naiisip nyo, pakukuluan muna natin ang pata ng baboy na may mga kasamang sangkap bago natin ito prituhin. Pakukuluan natin para mas madaling lumambot at maluto ang pata ng baboy. Ayan, naglagay na tayo ng pinitpit na bawang at hiniwang onion leeks. Ayan, maglagay na rin tayo ng buong paminta. Maglagay na rin tayo ng seasonings. At maglagay na rin tayo ng asin. Takpan natin ito guys para mas mabilis ang pagkulo niya. Sa mga nakaabot na po sa part na to at hindi pa po kayo nakasubscribe, please do subscribe na po para madagdagan naman ang ating mga subscribers. And paki-like na rin po pala itong video. Thank you and God bless. At kapag kumulo na ito, alisin natin ang takip at ilagay na natin ang pata ng baboy. Dahan-dahan lang guys sa paglagay kasi napakainit na niyan.
Kapag nailagay na natin ang pata ng baboy, takpan natin ito at pakuluan ng isang oras. Ayan, kumukulo na siya. Hayaan lang natin yan na kumulo. Ayan, after 30 minutes, pwede nating baliktarin itong pata para maluto naman yung nasa ibabaw. Ayan guys, dahan-dahan lang sa pagbaliktad. Ayan, takpan natin uli at hayaan lang na kumulo. Ayan, bali 30 minutes na yung napakulo natin kanina. Mag-a-add tayo ng 30 minutes ulit para maging isang oras.
After 1 hour, check natin kung luto na ba ang pata ng baboy na pinapakuluan natin. At kung hindi pa po malambot ang pata ng baboy, pwede po kayo mag-add ng another 30 minutes. At kung malambot na ang pata ng baboy, alisin na natin ito sa ating pinaglulutuan at palamigin na muna. Ayan, palamigin na muna natin ang pata ng baboy. At kung malamig na ito, tusok-tusukin natin ng barbecue stick. Kumuha ng mga 5 hanggang 6 na barbecue stick para matusok natin ng mabilis itong pata ng baboy. Ayan, lahat natin yan tutusukin, maging sa kabilang side. Ginagawa natin yan para lumabas yung excess oil ng pata at para din maging super crispy yan pag prinito natin mamaya. Ayan, pagkatapos natin tusok-tusukin, maglagay naman tayo ng suka.
Ganyan.
Sarado mo ngayon.
May suka kasi.
Ay, pampadry yan. Malis ang tubig.
At pagkatapos naman natin maglagay ng suka, maglagay naman tayo ng asin.
Lahat naman niluto ko nga crispy-crispy may ano suka. Hindi naman yan malasa.
At pagkatapos, patuyuin lang natin yan. At kapag tuyo na, umpisahan na natin ang pagpiprito. Ayan, magpainit lang tayo ng mantika. Kailangan natin ng maraming mantika dito. Ayan, kapag mainit ng mantika, dahan-dahan natin itong ilagay sa ating pagpiprituhan. Pwede na nating takpan para hindi tayo matalsikan ng mantika. Huwag nyo guys tatakpan ng sagad. Kailangan na nakakalabas pa rin yung hangin or usok sa ating piniprito. Ayan, kapag medyo light brown na ang ilalim, baliktarin muna natin ito. Piniprito pala natin to guys sa katamtamang apoy muna. Ayan, baliktarin na natin ito at kailangan nasa malakas na na apoy.
Ito itong sahod ng mantika doon, siguro. Ano ito? Saan na?
Ayan, baliktarin natin ulit. Take note guys na nasa malakas na na apoy ito.
Kapang baliktad.
Malakas ang apoy para ma-achieve natin yung crispiness ng pata.
Ayan, sa part na to guys, super crispy na ang ating pata. Kaya hahanguin na natin ito. Eto na guys ang ating crispy pata. Ayan, napakaganda ng kulay ng ating crispy pata. Ayan, pakinggan nyo na lang guys ang crispiness ng ating crispy pata.
Crispy. Crispy, crispy.
Ayan, tikman na natin ito at para marinig nyo rin ang pagka-crispy ng pata. Promise guys, napaka-crispy at talagang ang sarap ng lasa nitong crispy pata. Hindi kayo magsisisi. Promise talaga. That's all for today's video guys. Sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Thank you for watching.
Ay, init pa.
Don't forget to like, share, and subscribe. And paki-hit na rin ang notification bell for more updates. Thank you and God bless.